Hello guys, for today video heto at nandito tayo sa Garania. Ito yung Garania na kung saan yung mga iba't ibang lahi, katulad ng Pakistan, Indian, Bangladesh at tayo mga Pilipino. Ito yung divisoria dito sa ano sa Saudi Arabia, sa Garania. At tara, tawid tayo. Ayan, ang dami mga nabibili dito ng mga gulay, kagaya ng mga mga iba't ibang gulay. May mga isda din dito, ayan oh. Nabibili. May sitaw, may bataw, patani, kundol, patola, talong, saka ayan, ang dami oh. Kamatis, parang bahay kubo ba? <laughs> At may papaya pa sila oh. Napakamura din ng mga bilihin dito at uh, mga iba-ibang lahi ang mga namimili dito. Ayan oh, mayroon din silang okra, zucchini, uh, mansanas, mga gulay, orange, saging, ampalaya. Ayan, ang dami. At tara, ililibot ko kayo dito para makita ninyo itong uh, divisoria dito sa Garania. At uh, may mga prutas din sila oh. Pomegranate, mga orange, apple, pipino. Ayan, at meron din silang uh, ano oh. Magkano kaya yung ano na yan? Ayan ang masarap na ano. Kamada, habhab.
هب لك شيل خمسة عشر بس.
Happy ah.
سكر أسد.
Mapi asara?
شيل هذا ها.
Yes. Maputla.
وين يبغى؟ كل حبه عندك.
Hada kam?
هذا خمسة عشر.
Ngapa asara?
هذا عشرة.
Hada.
تعال.
Di ba asara? Ayan na tat. Mapi kabir ha, mapi kabir. Mapi kabir. Masyado, les kabir ko.
هذا كبير؟ اه اه. هب لك.
Tikman natin. ten real daw. Bayaran natin.
شيل شيل عشرة شيل.
Ayan, daming pakwan. Diba, kisa? Sila. Give kiss. Diba do? Hindi kiss ha, yung kiss nila dito, yung <laughs> yung ano, yung uh, plastic kiss. Bili din ako ng ano, saging. Equivalent to one hundred fifty pesos ito.
twenty, thirty, thirty, forty. Yan ang uh, tara, bili pa tayo ng uh, gulay doon. Ito yung mga gulay din dito. Yan, dahon ng sibuyas, uh, yung uh, pechay, labanos, tsaka yung uh, parsley, jerjer. Ayan, no.
تعال تعال. ها
Parang gusto kong bumili ng jerjer. Ang daming jerjer, oh. Papi, soya?
ريالين؟
Ah.
حبلها ريالين.
نعناع ما عندك؟
افتح حبلها ريالين افتح.
Ha? Riyalin?
ريالين تبغى؟
كله هذا كم؟
هذا كله خمسة ريال.
ريالين بس كله.
جيبها. حتى هنا.
واحد ريال.
هذا ريال.
واحد ريال بس.
ها؟
واحد واحد ريال ريال.
ها هذا جيب ريال.
Soya. Oh, give arba.
جيب أربعة ريال.
هذا أربعة خلاص.
هذا؟
طيب راكب
ريالين ريال ثلاثة ريال.
ثلاثة.
أيوه. ها؟ جيب ريالين. باقي يلا شيل واحد يلا.
خلاص ولا واحد. يلا
Ayan, five riyal lang lahat yan, labanos, tsaka ano. Tingnan nyo, napakamura ng bilihin dito. five riyal lang makakabili ka na ng mga gulay. Samantala doon sa, sa supermarket, ang mahal. Kaya dito kami namimili. Ayun, may mga cauliflower din. May pipino, mangga. Saka yun, oh, para siyang ano, yung uh, ay, kiwi pala yun. Ayan, no. Meron din silang spinach, ayan, oh, napakadami. Mayroon silang uh, alokbati, kangkong. Ayan. At uh, dito sa road na ito, sa near road, dito sila nakapwesto guys. Ayan. At uh, ayun, meron din silang uh, cauliflower. Magkano kaya ang cauliflower na yan? How, kama da cauliflower? Mm-hmm. Ha? Six? Ayun, oh. Six. seventy-five ko. Mapi five real? Ha? One piece. Kada ko ay solo. Five real, ah? Five. Hmm. At ayan, meron na tayong gulay, cauliflower, labanos. At uh, mamaya kakain tayo. At, ano, at uh, ito yung uh, pipino, yung malaking pipino. Magkano kaya ang pipino na ito? Bili tayo ng pipino. Ang laki, oh. Magkano kaya ito? Ang laki, oh. Come.
Ha? Less Calorics.
ستة ريال ستة ريال.
From kilo ada. Mahal. Mapit three real? Mahal. At uh, ayan. Kapamilya na tayo ng uh, pipino, labanos. At uh, itong ating ano. At uh, ayan. Ano pa bang mabibili natin? Napakaraming mga namimili. At uh, traffic. Ayan guys. Dito yung uh, sa Garania. Mga iba't ibang mga gulay. Ay, tingnan ninyo yung ampalaya. Oh. Meron din silang ampalaya dito. At ang haba. Mapait yan. Hindi ayo. At uh, tara, doon pabanda doon. Meron din silang mga iba't ibang mga ano pa rito. Prutas. Ayan, ang dami oh. Hanggang doon sa dulo. Kaya kung pupunta kayo dito sa Garania, ganitong oras hapon para makabili kayo. At uh, iwan ko muna to dito. Ang dali. Pagod. Bili tayo ng lemon. Come lemon! Sadik! Come on.
ريال أربعة ريال.
Mapit talata?
لا ده لا لا ده أم الثاني. اه فاهم يا فهم لينه لينه اللي بس لينه لينه حلو.
At uh, ayan. Bili tayo ng luya at saka lemon kasi inuubo ako. Sadik ka! Right, right,
هذا عندك ابو سره.
Give kiss. Give kiss.
كيلو سبعة ريال هذا.
Kiss sabi. Mapi kiss ah, hindi yung kiss na ano, plastic po yun.
يبغى كويس يبغى رخيص ما يجي سوا سوا هذا.
<laughs> Kiss.
ايوه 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 هذا سبعة ريال.
Ayan yung kiss.
سبعة اخر كيلو ونص عشرة.
Ayan. Hindi pa ako nakabili ng saging.
كيلو عشرة ريال.
Hindi pa ako nakabili ng saging. Kano kaya ang saging nila? Bili tayo ng saging.
Dito kami namimili ng ano ng mga prutas tsaka uh, gulay. Kama banana sa kilo?
Seven riyal.
Seven?
One kilo and a half, ten riyal.
Mapi mahal. Tawad. Tawad pa tayo banda rito. Ang mahal ng ano nila. Iniwan ko yung pinamili ko doon. Dito kasi, kahit naiwan mo yung pinamili mo, hindi mawawala. Banana. Banana. Kam banana?
طبعا.
Mapi five real? Kilo? Banana? Sabi.
اه
Ma- Mapi kamsa?
Banana ما في.
Give white kilo. Kampis? Two, four, two, four. Bas six.
انت صور؟
Aywa.
صورة؟
Bas six. Six piece? Give white.
الموز ستة ريال.
Give this.
كيلو ونص. شوف الميزان قدام ايوه.
الميزان قدام غلط.
التوزيع على مشي.
Okay, oh. Ang mahal ng saging nila. Doon sa Aywa, TikTok.
ليش تصور انت تيك توك؟ ليش تصور انت؟ هذا مشكلة.
Six. Tani, arba. Arba real.
هات ريال هنا بتكون. ريالين. ايوه اعطيني
Wala tayo na. Kapabili na ako ng aking uh, kakainin. Dito yan sa ano, sa near highway. Diyan lang sila nagtitinda. Yan ang divisoria dito sa Saudi Arabia, sa Garania. Ang dami nagtitinda, oh. Tingnan ninyo, mga gulay, prutas. Ayan, meron silang mga alugbati, parsley. At uh, ito. At uh, ito, ano lang, kinakain lang ng baboy sa atin. Pero dito gulay, oh. Diba? Meron silang uh, parsley, yung dahon ng sibuyas, jerjer. Ayan, napakarami. At tayo na. Yung pinamili ko baka makuha na. <laughs> Dito, tiwala ako dito sa lugar na dito kasi wala naman na ibang nagnanakaw dito. Kahit iwanan mo yung inyong pinamili. Kagaya niya, no? Ilang oras na ako nawala, hindi mawawala. Bili ako ng uh, ating uh, makakain. So ayan guys, at uh, magpapaalam na ako sa inyo. At uh, nakapamili na ako ng aking mga pagkain gulay. Naubos na naman aking fifty real. Joy watching po, Pobreng Kapampangan ulit.